Pag-usapan po natin high blood pressure pero sa may edad. So kung kayo may edad, nag-aalaga kayo ng magulang nyo, o meron kayong kakilala na may high blood na may edad, napakahalaga po ito. Dati kasi, lagi lang natin tinuturo, ang gusto natin blood pressure, di ba? Alam niyo na to, 120/80, pinakamaganda. Pinakamataas na normal, 140/90. Pero ngayon, para sa elderly, sa may edad, minsan, kahit 150/90, medyo pwede na sa ilang may edad. Ibig sabihin, sa may edad, baka kahit medyo mataas ang blood pressure, mas komportable sila. So, titingnan natin kung babagay ba ito para sa inyo. Tingnan natin ha. So, kung may high blood, alam naman natin, pag sobra taas, pwedeng masira yung puso, pwedeng magbara sa ugat, pwede lumaki ang puso, heart failure, pwede din magbara. At maraming complication ngayong, dito na lang sa model natin, pakita ko, Doc Lisa. So, pag sobra taas ang blood pressure, pwede ma-stroke sa utak, pwede ma-heart attack, nasa likod yung kidneys, pwede magka-kidney failure, at marami pang complication pag mataas ang blood pressure. Ang gusto kasi natin po, ito yung puso, di ba? Bumobomba yan. Kung masyadong malakas yung pressure, delikado, di ba? Baka pumutok. Pero nakikita natin, sa may edad, gusto mo may dugo na dumadaloy sa utak eh. Gusto mo may dugo dumadaloy. Minsan, sa mga may edad, nagiging masikip itong mga arteries, sumisikip. So, kung masikip na itong mga arteries niya, tapos mababa pa yung blood pressure, baka magkulang na yung pumupunta sa utak na dugo. Kaya merong pag-aaral nagsasabi, pag may edad na masisikip na yung mga ugat, kahit medyo mataas-taas konti ang blood pressure by 5 points, 10 points, po pwede na minsan. O, papakita natin ha. So ito yung tinuturo natin dati, di ba? Yellow, 120/80. Ito, orange, red, sobra taas, 160, 100. Pero itong mga middle values, 140 to 150, actually, high blood to sa mga bata. Pero sa mga may edad more than 60, titingnan natin. Minsan, pwedeng normal na yun sa kanila eh. Okay? So, medyo sensitive tong issue. Dapat alam natin kung tataas pa yung gamot, hindi itataas yung gamot. Tingnan po natin yung mga age. Ito yung normal blood pressure ng lahat ng tao base sa edad nila. Pag edad 20 to 24, tingnan mo ang normal blood pressure nila. Ayan, oh. 120/79. Yan ang normal nila.
Pinakamataas ng edad 20 years old, ayan o, 132/83. Diba? Ito ang alam natin. Pero tingnan nyo, lalong tumatanda, lalong tumataas ang blood pressure. Tingnan natin ng 60 to 64 years old. Ang normal nila ngayon, 134/87. No? Mataas na ang normal nila. At ang maximum nila, 147/91, lampas pa. Eh, paano kung edad 80 years old to? Mas mataas pa to lalo. So, ang blood pressure sa may edad, minsan, nag-iiba ang guidelines. Hindi na tayo ganun ka-aggressive ibaba sa normal, lalo na sa may edad. Sample lang, sa mga batang kababaihan, di ba? Minsan ang blood pressure nyo, 90/60 lang, di ba? Okay yun sa inyo. Pag tumaas ang blood pressure nyo ng 130, 140/90, hilo na kayo, di ba? Pero pag matanda na, kahit medyo mataas ang blood pressure, minsan, mas gusto nila yung on the high side. Bakit? Explain natin. Kasi kung mababa masyado blood pressure nila, lalo na kung may edad, pag upo nila, biglang tayo, baka bumagsak yung blood pressure. Let's say 120/80 lang ang blood pressure niya, baka pag tumayo, baka magkaroon siya ng postural hypotension. Sabihin, magkukulang ng dugo sa ulo. Nahihilo, ganito yung nangyayari. Oh. Pag nakaupo sila, yan, kompleto ang daloy ng dugo hanggang sa utak. Pag biglang tayo, medyo naiiwan eh. Nagkukulang ng dugo sa ulo. Anong nangyayari? Tingnan mo, Doc Lisa. Dizziness, hilo, papawisan, palpitation, nag-collapse, masakit ang dibdib, at hinihingal sila. Yan. Ayaw natin mangyari ito. Kaya ayaw din natin sobrang baba yung blood pressure. So, ayon sa bagong guidelines, tingnan nyo to, pag above 60 years old, ang pinaka-cut-off nila, minsan ito lang ang tinatarget eh. 150/90 sa majority of people. Hindi ko sinasabi lahat abutin nyo to. Baka para sa inyo, depende, iba-iba katawan ng tao. Baka para sa inyo, gusto nyo talaga 120/80, kahit edad 70 years old ka na, okay yun. Pero ibig ko sabihin, like sa mami ko, laging 150 sa umaga, 160. Eh, okay naman sa kanya. Tapos sa tanghali, pag relax siya, 120, up and down. So, minsan hinahayaan ko na na medyo mataas konti. Baka kailangan niya yung konting taas ng blood pressure para umakyat pa rin yung dugo papunta sa utak at hindi agad maulyanin. Meron ganung pag-aaral. Okay? So, ano yung mga gamot na binibigay natin kung mataas talaga yung blood pressure? Let's say 160 o 180 ang blood pressure. Ito pa rin, ABCD, may ACE inhibitors, may ARB, mga captopril, losartan, merong beta blockers, pero mas Mas mahina lang itong beta blockers. Merong calcium antagonist. Ito yung mga lagi ko binibigay, amlodipine, 5 mg, 10 mg, malakas to. Meron diuretic, pampaihi, hydrochlorothiazide. So, ito yung mga binibigay natin maintenance para bumababa konti yung high blood. Marami kasing may high blood. At bukod dito, syempre, yung mga risk factors para bumaba ang blood pressure. Dagdag tulong to, huwag magpataba, mag-lose weight, bawas sa asin, sobrang asin, bawas, tanggalin yung alak, konting exercise, tigil, hinto, paninigarilyo, bawas stress. Dahil nga lalo nang kakaedad, lalong na-high blood. So, pag ang high blood ba sa may edad, ganun ba kadelikado? Or pwede nang medyo mataas-taas? Sa ngayon, ang guidelines nila, more than 60, more than 70, more than 80, 90 years old. Eh, pag ganito, tingnan-tingnan nyo, tansya-tansyahin nyo, baka okay na to. Kasi baka pag binaba nyo, baka manghina naman siya. So, pero pinakamaganda, matanong nyo pa rin yung pasyente na, okay ba sa inyo ito? Ano pakiramdam nyo ngayon, nanay, tatay, di ba? Kung pakiramdam nyo mas okay siya, mas mataas, di okay tayo hanggang dito. Pero kung gusto niya talaga 120/80, mas kalmado siya, de doon tayo. So at least alam na natin na medyo iba ang gamutan ng high blood sa matatanda at sa mga bata.
Pero isang cause dito talaga yung stress din eh. Katulad po nito, laging nagmamadali. Ang nangyayari po kasi sa stress, ganito po pag na-stress sa isang tao, yung sa utak natin, sa hypothalamus, may nilalabas na hormones, sinasabi sa adrenal gland. Ito po yung adrenal gland, naglalabas ng epinephrine tsaka cortisol. Ito po ang nagdudulot ng high blood pressure tsaka diabetes. Okay? So dahil sa stress, tumataas yung blood pressure natin at posible din magkaroon ng diabetes. So para maiwasan to, kailangan makontrol itong unang nangyayari ay yung stress sa buhay. Ito po yung aking last slide, paano tayo iwas sa stress. Siyempre, dapat relax lang, pwede magpamasahe, pwede mag-meditate. Siyempre, dapat magdadasal lagi, sama tayo sa mga mabuting kaibigan. At siyempre, bawas sa mga trabaho. Minsan kasi marami lang tayong iniisip eh. Pero lahat ng makakatulong. Healthy foods, kain tayo ng mas masusustansya para masarap yung pakiramdam natin. At syempre, pagmamahal ng pamilya at kaibigan, lahat po to may tulong para mabawasan yung stress, makaiwas sa high blood, makaiwas sa diabetes, at humaba po ang buhay. Sana nakatulong tong video sa inyo. Salamat.